Dalawa, mulberry. Yan ay tinutusok lamang oh. Yan, dahil isa, mulberry. Tapos ayun pa. Hmm. Ayan oh, mulberry, sanga-sanga. Sanga, dalawa. Oh. Oh, ito, oh, tatlo, mulberry. Oh, apat, mulberry. Yan. Para maraming tanim. Sanga lang ang nasupling nung pala. Sanga. Nasaan na isa? Ah, ito. Hindi natin itatanim sa ating farm. Yan o, oh, farm. Yan o, na ano. Yan naman yung ating farm o. Oh. Yan, ang farm. Hindi yan kay Alice Guo. Yan ay sa ating farm. Maliit lang na farm yan, hindi, mal hindi kasi ng kalakihan. Pero ang lupa niyan malawak oh. Pwedeng tayuan ng pugo. Yan. Ay, lawak oh, pwedeng gawa ng building yan. Mga sampung palapag. Oh, pwedeng gawin farm. At pwedeng pagtayo ng pugo. Oh. Kaya nasan na si Alice Guo. Pumunta na rito at dito tayo magtatayo ng pugo. Yan. Sa Quezon Province na oh. Bawal na dyan sa Pampanga. Dito na tayo sa Quezon Province oh. Na ito ang aking farm oh. Dito natin tatayo. Oh. Yan oh. Lawak niya no. Oh. Nasa sampung ektarya itong ating ano ito, sampung ektarya yung pangaan doon. Sampung ektarya pa rin yun, mga twenty. twenty na lang muna para twenty ektarya lang. Oh. Sa aking farm ito. Yan. Oh. Ano, lawak niyan, hanggang doon yan oh. Oh. Kaya ito kabuuan ito yung mga isang daang ektarya. Oh, may mga may-ari niya, pwede natin bilhin yun sa kanila. Oh, yan oh, yan ang ating farm oh. Sampung ektarya. Yan. Oh. Yan, sampung ektarya. Hindi na yan daan oh. Muna, may baka pa tayo yung ilan oh. Yan ang ating farm. Yan oh. Oh. Nakatiwang lang ang ating farm oh. Kaya tanim natin ang mga sampung mulberry. Pag yan ay nagtubo na, pag pinutulan natin ng sanga, pwede natin itanim. Maasa mo, marami ng mulberry dito.
Anim na yung naitanim nating sanga. Kaya na ipagtumubo. Papadapo po natin ito ng mulberry at saka dito na kayo bibili ng blackberry. Yan. Oh. Masarap yan sa alak. Yan oh. Mulberry ng Malaysia. Mahigit ibinigay pa sa atin yung natitirang mga sanga. Isang dolar ang haba. Oh. Kaya natin na tinanim ang ating mulberry. Para papadamihin na natin dyan. Oh. Tatamnan natin ito lahat ng mulberry lahat yan. Oh. Gagawin natin farm. Pero farm na ito. Dito ako lumaki. Yan. Farm. Ang kasama ko lang dito ay kasambahay. Solo lang ako. Solo lang. Sulong ianak. Yan oh. Sa farm. Yan ang aking farm. Oh. Ba? Oh. Nang isa na. Oh. Natumba. Psst. May sakit ata itong bakang ito. Oh. Yung babangon na, babangon na, nangingisa na, nangingisa na. Oh. Hindi makabangon, oh. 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 Mamamatay. Napilay pala naman ay. Luwa! Nangingisay, oh. Hindi makabangon. Tumba ka. Natumbay, oh. Lagabungay. Nagkanta tayo na tuloy, oh. Hindi na makabangon. Na-stroke ata. Oh. Mamamatay na ito, oh.